The point.
The Point. The Point.
Magandang buhay po sa lahat. Nandito tayo sa The Point. So makikita niyo po ang view ay napakaganda. Sa ngayon po ay solong-solo namin dahil wala po masyadong turista ngayon dito sa Palm Jumeirah. So, samahan niyo akong enjoy ang tanawin. Solong-solo natin. Tingnan mo naman ang paligid. Napakalinis. Ano kayang ginagawa ng dalawa na to? Tanungin natin kung ini-enjoy ba nila ang tanawin dito sa Atlantis. Hi, Beshi! Anong ginagawa mo ngayon?
Iisip-isip lang po.
Anong iniisip mo?
Mga problema. Shoutout kay Kalbo, sorry na.
Oh, shout out daw kay Kalbo.
Sorry, love you.
Oh, mahal na mahal talaga si Kalbo eh. Oh, ang akin namang mahal na asawa mo kay dito na nakatulog.
What?
Ano naman masasabi mo?
Good night, Joe. Tulog sa C R more.
At ang dalawa naman na magjowa ay na doon. <laughs> Busy-busy. So, ang ganda talaga ng Atlantis. Sarap buhay! Paupo-upo lang! So everyone, meron din po sila ng electric catamaran, two hundred ten per two person for fifteen minutes. Kaya kung mamamasyal kayo dito sa Jumeirah, ay pwede nyo siyang sakyan. For fifteen minutes, ma-enjoy mo na ang buong tanawin dito sa Atlantis. Kaya kung mamamasyal kayo, sakyan nyo na ang electric catamaran.
Hindi lang magandang view meron ng The Point. Meron din sila mga pagkain. Iba't ibang uri ng restaurant na pwede mong kainan. Meron din sila mga fast foods na affordable talaga, swak na swak sa budget. Meron din sila nitong carousel para sa mga anak nyo kung kasama mo sila. Hindi naman na nasa Jumeirah ka na, daanan mo na ang Burj Al Arab Hotel dahil seven star yan. Madalang lang natin makita yan, kaya daanan na natin. Mamasyal ka na rin sa kanilang napakagandang Kite Beach. Pwede pong mag-swimming dito kahit magdamagan dahil night beach po ito. May malaki silang ilaw na magpo-provide ng liwanag sa buong beach. Pero may limit lang, hanggang doon lang sa may crossing line. Kasi nga medyo mahangin ngayon, hindi kami pinayagan mag-swimming. Kaya umaura-ura na lang ang lola nyo. <laughs> Hindi na, hindi na nakapag-swimming kasi yung lifeguard ay binabawal kami, medyo mahangin ngayong gabi. At para naman sa mga tinatamad na lumapit sa Burj Al Arab, ay pwede kayo dito sa Kite Beach o dito sa Night Swimming Beach ng Jumeirah. Makikita nyo ang Burj Al Arab view dito at magandang maganda rin siya. Hindi nga lang ganun kalapit. Pero may enjoy na na ng iyong buong pamilya at ng barkada. Tingnan mo sila, hindi naman halata, di ba? <laughs> Thank you po for watching. Sa susunod ulit!